March 1, nagkaroon kami ng project sa aming subject na kursong Rizal. Kasama sila JB, Paolo at Ralph. Habang nananatili sa COS, napag-usapan namin ang maaari naming topic sa project na ito.
May sinabi ako sa Rizal?
Wala pa. Buti na lang yung sinabi ni Paolo dati.
Ano yan? Dami ko sinabi ko, no?
Yung tungkol sa mga pare, sa panahon nila Rizal.
Kung gano'n na lang rin, bakit hindi na yung kabulukan ng simbahan?
Doon din namin nakilala si Mike, ang ireg ng aming klase.
Mag-record topic.
Kung maganda yung mga topic nila, pwede ba sumali? Sige, para alam na tayo, di ba yung mga yung sinabi nila dapat
Wala lang, eh, wala.
Punta tayo sa library para makahanap tayo ng mga 20 piraso na reference. Eh, paano di ba may internet kayo sa bahay? Bakit hindi na tayo maghanap doon ng vlog?
Hindi, iba na lang. Search sa internet.
Tara na.
Nagtungo kami sa library ayon sa suggestion ni Mike. Kami, kasama si Mike, ay nagsaliksik tungkol sa napiling topic, ang kabulukan sa simbahan.
Bakit ako mahihiya kung ang puso'y sumisinta?
Nagtungo kami sa library ayon sa suggestion ni Mike. Kami, kasama si Mike, ay nagsaliksik tungkol sa napiling topic, ang kabulukan sa simbahan.
Sa duty na sinasabi dito, ang mga pari noon ay nag-aaway, sila nag-handle ng mga taxes ng mga Pilipino.
Sila rin ang kumukuha ng lupa ng mga dating, sabihin natin, dato ng lugar.
Dato na.
Zoom na lang naman tayo.
Arke!
Ano po yun, senyor?
Alam mo bang, hindi na sa'yo itong lupa na to?
Pero dito na ako pinanganak.
Wala akong pakialam dyan. Alam mo bang, siya na ang may-ari ng lupa na to.
Tama yung narinig mo, Indio. Ako ang paring nabanggit na mag-aari ng lugar na to.
Bilang patunay na nabili na namin itong lupa na to, nagdala kami ng opisyal ng gobyerno ng Espanya dito sa Pilipinas.
Ayon sa batas ng Espanya, ang bahay mo ay nasakop ng pamahalaan. Hindi pwedeng kumontra ang isang Indio laban sa isang pare na galing sa Espanya.
Rito.
Hindi! Hindi!
Kaya pala ayaw na ayaw nila pakita, no? Pati mga siguro, pati yung mga kabastusan nila kasi sa Noli Me Tangere pinapakita, no?
Pinagsamantalahan niya ako! Binaboy niya ako!
Katulad ni Padre Damaso, nanggugulpe, no?
Nang nagigising ang mga tao. Ginigising sila ng mga suntok at sipa, saksak at tama ng baril.
Siguro nga si Padre Damaso ang pangunahing tauhan na ginawa ni Rizal para ipunto na yung mga pari noon, siya ang sumisimbolo sa lahat ng korupsyon na ginagawa ng pari noon.
Kapag
Kung isipin natin, ang mga pari na binigay ng mga Espanya na napunta sa Pilipinas ay ang mga pari na wala naman talagang posisyon sa Espanya mismo. Kaya naisip na nakakuha sila ng kapangyarihan, ginamit nila.
Oo.
Pagkatapos manaliksik ay binalak na namin umuwi. Ngunit, nagpaiwan si Ralph. Hindi namin alam kung anong dahilan. Pero kung ano man yun, umuwi na lang kami. March 3, bumalik ulit kami sa library para magsaliksik. Doon, naghanap ulit kami ng mga references na pwede namin magamit para sa aming project. Ang kinagulat ko lang, nagpapakita si Ralph doon. Pero kahit anong pakita niya, nawawala siya. Ralph? Ha?
Si Ralph nakita ko.
Hindi ko nga pa. Nawawala siya. Umiiwas. Hindi lang yun, may mga nangyayari sa akin kakaiba.
Asa ba si Ralph? Di na namin magawa yung project. Umalis si Paolo, wala pa si Mike.
Hindi ko maipaliwanag. Hindi ko alam kung bakit ganito. Ako lang yata ang nakakaranas nito. Pero kung ano pa man yun, hindi maganda ang senyales ito.